Ngayon sa loob ng Lulu. At meron silang hot food dito. It just so happen na dito tayo napadaan. At ayan, ang mga makakain dito. May mga but uy, may pagka may Filipino food oh. Chicken liver adobo, chicken dinakdakan, pak. Pancit canton at um, nuggets. Ayan ang mga makakain dito sa mga naghahanap. Ay, pero maganda dito kasi nasa baba lang siya ng eighteenth na building. Uh, so dito sila kumakain at hahanap tayo ng kakainin natin. Ko, uh, five real and then isang chicken. Ah, pack na yan. Oy. Yan. Dito tayo nakakain sa building na yan. eighteen. Um, do you see that one? And at uh, tayo kakain ngayon sa sasakyan. Ganito ang buhay uh, O F W. Alam mo yun? Hindi laging makakala ng iba. Lagi ako nasa restaurant. Hindi po. Madalas ito ang pagkain natin. Mas matipid. Hot. Ganun.
So yun nga. So yun nga, ito ang ating nabili. Ngayon ay tipid tips na naman tayo. Ito yung punta tayo ng Lulu. Marami dito mga uh, hypermarket o supermarket. Tapos, um, pwede kami mga hot food silang air section. Sa Almira, marami ganito. And uh, it just so happen na nandito tayo sa eighteenth na building, kung tawagin. And we have this uh, five real na kanin. Di ba? Pack na pack. This one is fried rice. Pero pag normal na rice lang, if I'm not mistaken, parang two real lang yata. I'm not pretty sure. Pero this one is fried rice and it's only five Qatari riyal. At, syempre, isang roasted chicken. Ayan. Wow! This is, dinaig pa yung chicken niya ano, ni, para to, Diwata. Oy, pak! Ah, alam mo, huwag mo nga ano yung mga manok dito. Yung mga manok dito hindi small. Oy. So, this is our food. And tara, kain tayo. Let's do this.